Hi mga boss madam, samahan nyo kami ngayon para mag-deliver sa client namin sa Parañaque. At ito, nakagrab kami ngayon, tamang chill lang. Dala namin yung mga item dyan sa likod. Kasama ko si Boss Madge. At ito si Hev P C, tulog. Mamaya na ako. <laughs> At ito na nga, nasa Parañaque na kami. Drop off at testing na ng mga items. At dahil mahal nga ang Grab, nag-commute ang mga itlog. So nag-trend kami gamit ang green card. Nasa L R T Line one nga pala tayo. Di namin kabisado dito, tanong lang kami ng tanong. Last maka Tokyo, Tokyo Drift. Pagbaba namin, pawis na pawis na kami at nanglilimahid na. First time nga pala namin mag-commute sa tren-tren ng magkakasama kaya susyunga-syunga pa kami.
So guys, dito namin sa Bata Batasan.
Dito di namin alam saan kami pipila kasi L R T at M R T to.
<laughs> Sir, saan yung pa M R T?
Gusto pala natin mag-commute ha. <laughs> At dahil rush hour na nga ng mga oras na to, nakatayo na kami at pumwesto kami sa may sulok. Train to Busan daw, sabi ni Boss Ian. At dito sa part na to guys, nakayakap na sa akin si Boss Ian kasi sobrang siksikan na. Nag-enjoy naman daw siya. Tao pa ng tao si Madge.
Ginagawa mo.
Dito ko na-realize kung gaano kahirap yung nararanasan ng mga kababayan natin na araw-araw nagko-commute. Kaya saludo kami sa mga kababayan natin na araw-araw lumalaban at bumabiyahe kahit na ganito kahassle ang pagko-commute sa Metro Manila. Yun lang, sana nag-enjoy kayo sa journey namin. Follow for more.